Ama ko, Diyos sa mga pangyarihan sa lahat. Tinataas ko po, Ama, mga kasama ko ngayon sa mga sandaling ito, ang mga kapatid ko po, Ama, sa inyo. Maghari po, Ama, inyong banal na Espiritu sa araw pong ito, na siya pong maglilinis sa lahat po ng mga karumihan na ginagawa po ng mga demonyo sa aming pong espiritu po, Ama. Pagharian niyo po kami, Ama, na maging malinis po kami sa inyong harapan. Hinihiling ko po, Ama, na mabigkas po ang inyong kabanal-banalang pangalan. Amang Sator Arepo Tenet Operotas sa ugnat aganagam tadagsat natalhom Rex Christum Deum in Deum meum Abam Abim Abis Christe. Salutator Adam Tragula Sulabet Aligatum Rabael Isapsud Retor Nablen Tramente Sububit Combatis Punting Ona Corpo Populator Manuel Ramacula Proton Rotatem Musculum Templari Datat Adonai Sabaoth. Sanctissimo Altissimo Trinitatis Omnipotente Rexum Akbam Rakamel Isur Bendiko Takuli Te Jarma kay Uyub Sabi Sabrat Exorman Amat Oriam Yuraum Egim Ekam Aksulim Rofit Osoksiko Teksi Atikam Sikoros Sater Alonlan Teos Ormeus Rebe Amonsion Resmian Eil Eloi Palyamau Omikor Tama Ehu Osidu Elohim Tetragrammaton Onela Penerion Elohim Rabatanatos Ra Oseselas Tesrim Elohim Sastra Shaddai Adonai Tatekam Amonsion Raisra Elohim Resmian Elohim Elolam Tetragrammaton Ehia Nagaon Elona Torah Ovela Van Yomel Eliam Notag Agla Ruoso El Useselas Tuud Agatos Weish Et Shaddai Adonai Tetragrammaton Noteios Rakram Elohim Rex Dei Elohim Pater Dei Omonsion Tuwai Elium Naxio Exe Tuorum Obtenendum Rium Rotoam Elim Gabriel Angeli Reverant Omni Idium Agda Sator Sekina Adoniel Taxel Opiel Rakaniel Amitiel Roel Halpar Gamiel Pagerhos Trishek Laura Nuliel Istipus Safiel Oranir Porlak Yuchir Gorgia Siel Remiel Mateo Sidikia Asakasia Sinamil Sahendikos ala salahat asete hota maboma rate senor Akasak sa resinisir exedesen pohomop o may pogo Todasot exedesen gumine siti imi tisikisit o lemelo biniminip esenese rotorar serekara linisire okarimau tisiisit alasahasa sulamasas. Siglum arsoktom todasom korbebom rebecca. Alapari kubayanan eksesari komototon mukarsar. Rumite mang mersokom nerereket esayeket rumutegnum. Ososom romidos emetese resoljibat amtator rajirapotas og namisiam totaraem aratum sitim Samora sa atihima torihat aho tohor heber. Asita sa romasar eksehekse perilito muksumo tuksaksik inarare numumun Tumana, Olamo, Birerek, Benehine, Repitet, Anaksana, Rumitir, Nabiro, Dimitit, Atasana, Sanitas. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Pater noster Alpha et Omega, Creator repoten et opera rota, Yahshua Mashiach, Sator, Surka Urkaja, Amma, Alleluia, Amma, Alleluia, Amma, Alleluia. Maghari po, Ama, ang inyong napakalakas na kapangyarihan na dumaloy po sa amin lahat. Maging kasangkapan niyo po kami na sa inyong gamit na pupugot sa ulo ni Satanas sa Diablo at sa lahat ng kanyang kampo ng gawa. Maghari po inyong pagpapala sa amin, Ama, financially, physically, spiritually. Sa ngalan ng Panginoon Kristo ang aming Diyos. Amen. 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 Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Banal. Maraming po salamat po, Ama. Papatayin nyo na aircon, masyado na pala. <laughs> Actually po, walang kisame ito eh. Nilagyan lang namin ng mga palarang ganyan. Okay na rin, no? Ito po ang plano. Diretso to, mabubuksan ko na to. Ang plano, tsaka taas to, isang maliit na chapel. Para po ang Panginoon. Chapel na pangkalahatan pero hindi po naka-register kasi hindi nga tayo nagtatayo eh. Dito po, itinatayo ko yung pagkatao ng isang tao sa Diyos. Hindi po tayo nagtatayo ng samahan.
Ang itinatayo po rito ay sinabi ng Panginoon Hesukristo, itatayo ko ang bato, sinabi niya. Kayo po yun, tayo po yung bato na nahiwalay. Kaya tayo po'y muling tatayo at muling babalik loob sa Diyos individually. Kasi po, ang Diyos ay nasa ating lahat. Kaya hindi nyo maililigtas ang mamahal mo sa buhay, sa kaligtasan. Kung hindi, ang magliligtas ng iyong kaluluwa, yung iyong gawa. Kaligtasan lang yung, sabi ko sa mga anak ko, anak, hindi ako gagawa ng kapalaran mo, ikaw rin. Kaya, maging maayos ka sa harapan ng Diyos. Ganun lang po yun. No? Kaya hindi natin makikita ang ating sarili sa ating kapwa. Kaya huwag kayo magtuturo. Bakit yun hindi nagdadasal pero mayaman? No? Hindi. Sa'yo nakatingin ang Diyos eh. Ang yaman, hindi naman doon sa hindi nagdadasal. Yung gumagawa ng naaayon sa kalooban din ng Ama. Dasal din yun. Isang dasal na higit pa sa salita kasi ang gawa, yun talaga ang kasagutan, no, na naayon sa kalooban ng Diyos. Ganun po.